Good morning mga kasari, for today's video, mag-grocery po tayo. Ayan, update ko lang po kayo sa aking mga paninda. Ayan, magra-running out na rin po silang lahat. Ayan, kasi hindi pa po ako nakapang-grocery this week. So ayun, pakita ko lang po sa inyo mga kasari kung ano po yung aking mga running out. So dito sa ating mga instant coffee mga kasari, yung mga display, nakuhanan ko na po kasi wala na po akong stocks. Ayan. Tapos dito naman mga kasari, dati-rati mga kasari, dito ko nilagay yung aking mga canned goods. Ngayon nilipat ko, dito ko na nilagay yung aking mga iba't ibang instant coffee. Tapos yung ating mga crispy fry, yung ating mga posporo, naubusan po tayo ng katol. Ito naman po yung aking itlog. Ayan. Dito, ang nilagay ko dito is yung mga dishwashing liquid. Ngayon dito na po ang nilagay natin dito is dry kids diaper. Pati yung ating mga Emperador Lights. Dito naman po, magkatabi na po yung ating asin, pati yung ating mga sanitary napkin, tapos yung ating dishwashing liquid. Dito naman mga kasari, sa pangatlong shelves, ayan po yung mga iba't ibang klase ng ating mga shampoo, pati ng ating mga Fabcon, pati yung ating bareta at sabong pampaligo. Dito naman mga kasari, sa pinakababaan, dito na po yung Zonrox na dating nasa taas. Tapos yung ating mga stocks na mga ibang klase ng ating mga powder. So ayan, medyo marami pa naman po. So ang pamimili lang po natin ngayon is yun pong ating mga running out. Ayan, dito ko na po nilagay yung ating mga canned goods mga kasari kasi medyo lumulundo po yung dati nating pinaglagyan. Baka masira lang po. Kaya eto, medyo matibay naman po ito mga kasari at makapal. Tapos mga bakal naman po siya. Medyo safe po yung mga canned goods natin dyan. Ito naman po yung ating mga condiments. Yung marami pa naman. Dito naman sa pinakataas mga kasari, yun po yung ating Mang Tomas. Naubusan po tayo ng ating ketchup mga kasari. Meron pa po tayong Coco Mama. So kung ano lang po yung running out mga kasari, yun lang po yung ating bibilhin kasi yun lang po yung kaya natin sa ating budget. Ayan, dito naman po ay yung ating mga sakto ng mga condiments like toyo at suka. Dito naman po, medyo okay pa naman po mga kasari. Dito naman po yung ating Ginebra San Miguel is 7 piraso na lang ang natira. Ayan. So, meron pa naman po tayong Coca-Cola na mismo at Sprite. Ay, ito naman po yung ating mga condiments na hindi pa natin na-display. Nilagay lang po natin magkatabi sa mga candy, sito, pati yung ating Jolly Ice Candy. Eto, konti na lang din po yung ating mga stocks ng ating mga instant coffee. So, dito naman po yung 3 balot ng chocolate flavor at isang balot na lang po ng ating makapuno flavor.
Dito naman mga kasari sa ating mga instant noodles pati pancit canton. Kahit papano mga kasaris, meron pa naman po tayong stocks. Dito naman po is eto na lang po yung natira sa atin. Ayun, swak pack na Bear Brand. Milo, isang piraso na lang. Dito naman sa ating Greatest Choco, meron pa naman pati sa ating Kopiko Brown. Birch Tree, nag-iisa na lang din po. Kopiko Blanca, Twin Pack, medyo okay pa naman po. Ayan, may Lady's Choice mayonnaise tayo, pati yung ating Greatest White na single. Meron pa naman po tayong stocks na ating Magic Sarap, Knorr, Sinigang Mix Original, yung maliliit tsaka malalaki. At meron pa naman po tayong Ajinomoto. Ayan, meron pa naman po tayo dito. Ayan, mga stocks po yan. Bali, pag may bago pa akong bili, ito po yung ating uunahin sa pagbenta. Pipilas-pilasin po natin yan at ilalagay po natin yan dito sa ating lagayan. Eto naman mga kasari, ay nagbilang po tayo ng ating mga barya na tagto 20 pesos. Ayun, nakabilang po tayo ng 3,000 pesos kasi kulang po yung ating pamaleng. Nagtatabi-tabi po ako ng mga barya ng mga 20 pesos. Pag kulang po yung budget, kumukuha po ako dyan mga kasari para lahat po ng ating pamimilhin is mabili po natin para hindi po sayang yung ating pamasahe at yung pahakot para hindi po tayo lugi. Ito na po yung ating listahan mga kasari para mabili po natin lahat. Yung ating wallet, importante yan. Ito naman po yung ating eco bag. Ito yung paborito kong dinadala. At nandito na po sa loob yung ating mga eco bag na kailangan natin. Ito naman po yung ating barya nasa loob na yung tagta 20 pesos na coins. So, alis na po tayo mga kasari.
May pending delivery pa raw.
Dito po tayo sa ating instant coffee mag-uuna. Kopiko Blanca. 1, 2, 3, 4, 5. Dito naman tayo sa ating Champion Energy na twin pack. Kuha tayo ng 5. Dito naman sa ating single. Milo. Bear Brand. Ito naman sa Kopiko Brown. Sa Energen. Kuha tayo ng Greatest na premium stick. Dito tayo sa Birch Tree. Kuha tayo ng dalawang Thai. Dito tayo sa Tang Orange and Tang Pineapple. Kuha tayo ng isang dosena. Dito naman sa ating Tang Orange is 6 na piraso lang kasi meron pa naman po tayong natira doon. Eto, wala na tayo nitong Tang Pineapple Juice. Eto naman sa ating orange is kalahating dosena lang, mga kasari, para mabili pa natin yung iba. Dito naman tayo sa ibang klase ng biscuit at fudge bar. Doughy na kulay blue. Ito naman. Itong fruity. Itong fudge bar na kulay blue. Yung ating Presto na peanut butter. Yung Skyflakes. Dito tayo sa lava. Dito naman sa Cream O na chocolate tsaka vanilla flavor. Hansel Cracker. Dito tayo sa iba't ibang klase ng junk foods, pati sa ating mga candies. Start tayo sa dulo mga kasari. Hanapin ko lang yung Richie. Ayun, Richie Movie Loaded. Fish the Marty's, Rinby, Cheese Peewee, Filos, Marty's na kulay blue and green. Dito naman tayo sa Mang Juan na kulay brown and green. Candy naman tayo, Snow Bear. Mac Lollipop, Cloud9, Kopiko. Dito naman tayo sa mga instant noodles. Homey beef. Dito tayo sa diaper na Dry Kids Small. Dito tayo sa Katol. 5 box lang kunin natin. Dito naman sa Cotton. Dito sa ating Zonrox na 200 ml. Kuha lang tayo ng mga 6 na piraso. Dito sa shampoo, Sunsilk Pink. Wala silang Sunsilk Green. Naubos na. Dito tayo sa canned goods. Ayan mga kasari, wala po silang 150 ml, 150 grams na Argentina meatloaf. Dito po tayo sa CDO meatloaf, 21 pesos and 50 centavos. So dito na lang tayo. Wala din po silang corned beef na 150 grams, 170 grams lang. So dito tayo sa Carne Norte. Try natin magtinda ng Carne Norte sa tindahan ko. Sana mabenta siya. First time kong magtitinda ng ibang brand ng corned beef. Dito na tayo sa ating mga sardinas. Yan lang po yung running out mga kasari, kaya yan lang po kukunin ko. Dito sa patis, kuha tayo kasi may naghahanap na rin sa akin. Ito yung Lawrence patis nila. Ay, ito pala yung Silver Swan patis. 10 pesos. Kuha tayo ng 5 pakete.
Sa bago namin. Dalawang
Nakalagay na ano, 20.
Pulutan po ng lahat.
Ano?
Ang gabi par.
Ano?
Wala, wala.
Uli yun, Min.
Mars, palitan natin ito, Mars, ha? Mars, apat, lima.
Yun. Hello mga kasari, ito na po yung ating napang-grocery this week. Ayan, tatlong karton lang po yan na malalaki at dalawang karton na Zest o Big Apple flavor. At ito naman po yung ating junk foods, isang plastic lang na malaki. Dito naman po sa ating eco bag na kulay itim, nandito po yung nakalagay yung ating mga sigarilyo, pati yung ating mantika na 1.5, yung ating katol, pati yung ating plastic para sa yelo. So, ayan. So, ayan lang po mga kasari. Ayan lang po. Kasi konti lang po yung ating benta. Medyo matumal po talaga mga kasari ngayong buwan na to. Kaya ayun, hindi po natin pagtataka yun kasi wala po talagang mga pera yung mga tao. Although marami pong utang. Pag maraming utang, yan lang po yung ating napang-grocery mga kasari. So that's all for today's video and thank you for watching and have a nice day. Bye-bye. Ingat.